Hello mga kaibigan. Andito po ulit sa sementeryo. Ngayon lang po ako ulit nakabalik. Nagkaroon lang po ng konting problema kaya ngayon lang po ako nakabalik. Bali, malapit na akong magliwanag. Kaya makikita nyo lang ito. Malapit na akong magliwanag. Bali, papakita ko lang po sa inyo o ide-demo yung ano na meron talaga nadidetect na EMF or electromagnetic field dito sa sementeryo. Ito po yung EMF meter natin. Meron siyang nakikitang o nadidetect na mahinang EMF. Ayan. Pero nag-red po siya ngayon. Ibig sabihin, hindi na po safe yung level ng EMF. Ayan po. Kulay red, nag-red na po siya. Sa may right side, makita nyo, naka-red po siya. Ibig sabihin, hindi na po normal yung nadidetect niya na level ng EMF dito sa parte na to ng sementeryo. Ayan o, nawawala, pero nawawala-wala naman pa pag umiikot ako. O nag-iiba ng maharap ako sa iba direction. Pero pag dito, ayan, meron po siya. Ibig sabihin yung source po ng EMF natin dito nasa isang direction. Ang suspecha ko nga po, yung sinasabi ko nung last time na ano, na video ko, meron kasi ako nakita ang mga siguro hindi bababa sa dalawang malalaking antena. Yun po yung pinagsususpecha ko ng source nitong EMF. Ayan po. Ayan, wala na naman po. Nagka meron, tapos mawawala-wala. I-emphasize ko lang po ulit ha, hindi po ibig sabihin pag may na-detect na EMF, meron ng something paranormal or may multo rito sa sementeryo. Hindi po yun ibig sabihin. Ibig sabihin lang po talaga noon, may EMF. Ngayon, kung saan po nanggagaling yung EMF, marami pong pwedeng panggalingan yon. Like yung mga high tension wire, yung mga kable ng kuryente, mga appliances, or any electronic or electrical equipment. Electric. Basta merong mga kuryente, posible pong kahit yung ordinary electric fan, meron pong, pag nilapit niyo po yung EMF meter, meron kayong madidetect na EMF. Ayan, wala ngayon po. Dito sa bandang to, walang nadidetect. Try ko pong umikot ah. Wala rin po. So meron lang talagang certain portion dito na merong nadidetect. Ayan.
I-set ko po yung alarm nitong EMF meter. Pagka tumunog po yun, ibig sabihin lumalampas na po doon sa accepted or safe na level ng EMF. Maririnig po natin mamaya yun. Pagka tumunog siya, meron po siyang nadidetect na sobra sa accepted na value or level ng EMF. Ito po yung nakita ko ng isang araw pala na puntod na naka-open. Ayan. Yung isang gadget na sinasabi ko na gagawa lang ako, yung REM pod. Wala pa po, hindi ko pa nagagawa. Hindi pa po dumadating yung alarm, door alarm na imo-modify ko para maging REM pod. Tatry din po natin yun dito pagka nagawa ko na yung REM pod na yun. Pwede nyo rin pong i-google yun kung gusto nyo malaman kung para saan yun, para kung saan ginagamit. Ayan, wala pa rin ho siyang nababasa, hindi detect. Kung natatandaan nyo nga pala nung last video ko, tinry ko na rin i-demo tong EMF meter pero hindi kita sa ano, maliwanag eh yung display. Kaya kailangan talaga pag gusto kong i-demo to, madilim-dilim pa or gabi para makita niyo yung screen ng ano, EMF meter. Oh, ito po yung ano, ito. Dulo na po ito ng sementeryo, wala na po masyadong maraming punto dito. Tapos may bahay pa nga doon sa banda ron. Ito, wala po siyang nadidetect na EMF. So consistent po. Nung last time na pumunta rin ako dito, doon din sa area na yon, doon ko rin na-detect yung EMF meter. Ay, doon ko rin na-detect yung EMF level doon sa part na yon. So malamang meron talaga hong device or equipment na malapit doon pinagmumula ng EMF.
Ayan po, kita nyo lang ito. Malapit na akong magliwanag. Sumaglit lang ako rito para nga i-demo to. Naalala ko lang. Doon nga pala sa mga nanood ng mga nauna kong video. Salamat po. Salamat po sa panonood. Kung gusto niyo po yung mga ganitong content, sana po i-support niyo yung channel ko by subscribing and by sharing my content. Laking tulong po yun sa channel ko. Kung okay lang po sa inyo, paki-share niyo po yung mga video ko. Or at least mag-comment kayo kung meron kayong mga napupuna, napapansin, nakakaiba, na posibleng hindi ko napansin. Or mag-suggest kayo ng pwede kong puntahan or pwede kong gawin. Pwede kong gawin content na related po sa ghost hunting or any topic po or subject na pwede nating ipakita sa channel natin. Pasok ko tayo dito. Parang hindi ko pa yata napapasok to kahit kailan. Ano, wala pa rin siya no detect na EMF. Sinubukan ko rin ho itong maliit na ano eh, na light source ko eh. Kung okay dito sa ito. Naku, malamang positive to. Ito ah. Mukhang ataol ho to.
Wala naman akong nararamdamang kakaiba o naririnig na kakaiba hanggang sa ngayon po. Try ho natin dito. Ayan, tumutunog po yung EMF reader natin. Meron siyang nadidetect na mataas na, medyo mataas na level ng EMF. Ayan po. Dito sa ayan, oh. Tumutunog po siya. Ngayon, hindi natin alam kung ano yun ha. Sabi ko nga sa inyo, hindi conclusive proof na may multo pagka merong EMF na nadidetect. Huwag muna ho tayong mag-conclude na kung ano-ano, huwag muna tayong matakot. Tatry ko din po yung, ay, may tao doon. Ito tao to. Hindi ito multo, tao to. Nakita ko, may nakita po ako. Tao po. Tao po. Hindi po yung multo. Dumalaw lang po sa puntod ng, hindi ko lang po alam kung ano-ano yung nakalibing. Ito, nawala na naman po yung EMF. Ano nga yung sinasabi ko kanina? Yung EVP. Tatry po natin yun. Nagtatanong ako, tapos titingnan ho natin. Pag nagtanong ako, wala naman ako ini-expect na maririnig. Pero dun sa recorded na sound, doon ko po re-reviewin mamaya kung merong sumasagot. Yun po kasi yung principle ng EVP. Tatanong ka, mga question, meron ba rito? Sino ka? Anong ginagawa mo rito? Yung mga ganong tanong. Tapos, i-record mo yun habang nagtatanong ka. Tapos ipe-playback mo yung, pe-play mo yung yung na-record na sound. Doon mo titingnan kung meron bang sumasagot or wala. So, magtatanong-tanong ho tayo at tatry ho natin. Ito na po. Meron po bang ibang nandito? Meron ba akong kasama dito ngayon?
Pwede po bang malaman kung anong pangalan ninyo? Ano po ang ginagawa nyo dito? Matagal na po ba kayo dito? Meron po bang nakatira dito? Or namamalagi? Pwede po bang magpahiwatig kayo? Or magsalita? Pwede po bang malaman ang pangalan niyo? Okay lang po ba? Ayun po, nagtanong na ako. Hindi ko alam kung merong sumagot. Mamaya, re-reviewin ko yung video. Papakinggan ko mabuti yung audio. Kung may sumagot. Ganun po kasi yung EVP. Pwede nyo pong i-google yun. Or i-search sa internet. Kung gusto nyo pong mas malaman pa kung ano yung EVP, electronic voice phenomena. Ito, nakita na rin natin ito nung isang araw to eh. Tinanong-tanong ko, pinakita ko sa iba tong video. Bulak daw yata to. Itong nakikita nating mga parang bunga. Mukhang malolobat na po itong ilaw ko. Kumukuti-kutitap na, parang nagpi-flicker-flicker na siya. Ayun po, nagliliwanag na po mga kaibigan.
Pag nakasanayan mo rin yung pabalik-balik dito, hindi na rin nakakatakot eh. Sa una talagang medyo kakabahan ka pa eh. Ngayon parang nasasanay na ako sa pagbalik-balik ko rito. Unless meron talagang magpakita or magparamdam. Yun, iba yung usapan na yun, nakakatakot na talaga yun. Hindi ako magkukunwari na hindi ako matatakot pag may nagparamdam o nagpakita. Ayun. Pansin ko pag malapit na dun sa daanan, papalabas dun, may nadidetect na EMF eh. Pero meron ako na puntahan dito, yung nadaan natin kanina, na may malakas na EMF or hindi naman malakas, yung lampas lang sa normal or expected na EMF level. Ito wala. Mahirap dumaan dito palabas. So balik na lang po ako din. Meron akong nadaanan dito eh. Kanina tumunog yung, hindi ko na matandaan kung saan yung dinaanan ko na yun eh. Try natin hanapin. Parang dito yata. Teka lang. Talaga pong hanapin. Okay, ito yun. Try ko po dito ah.
Nako, wala pala akong dadaanan dito. Hindi ito yung pinanggalingan ko kanina. Parang ito. Ito yata yun. Alala ko may maraming mga parang gate na bakal, yung mga pudpud. Ayun. Ito nga yun. Hindi ko alam kung ano meron dito. Ayan, oh, meron siyang nadidetect. Ayan, wala na naman. Ayun po mga kaibigan, may nadidetect siya dito. Oh, pag maharap ako sa iba, nawawala. Oh, pag dito lang talaga. Oh. Ayun po. Okay, meron dito sa parte na to, but may mataas na EMF level. Ayan. Mawawala pag maharap ako sa ibang direction. Ayan, oh. Ay, maliwanag na po mga kaibigan. Mag-aalas 6 na yata eh. Ayan, wala na naman pong EMF dito. Ayun, meron na naman. Basta maharap po ako dun sa direction na ito. Meron po siyang nadidetect. Ayan, naririnig niyo tumutunog.
Ayun po mga kaibigan, hanggang dito lang po. Salamat po doon sa mga manonood ng video. Ay, meron na naman, no. Kahit pala dito sa part na to, basta umaharap pa dyan, no. Pero ayun po yung antena. Ayun, no. Baka dyan po nanggagaling yung, ewan ko lang po ah. Yun lang po yung pinaka malapit-lapit na paliwanag eh kung bakit merong EMF eh dito sa sementeryo. Tapos sa banda ron meron ding ano ron eh, antena na malaki. Actually marami eh. Sabi ko nga sa inyo mga dalawa o tatlo. Tapos ayan pa oh, may mga kable pa, lalaking kable. Posible rin yung panggalingan. Lalo pag lalabas ako, habang lumalapit ako dyan, merong madidetect yan. Merong madidetect itong ano, EMF reader. Ito, may pusa na naman. Hello! Ayun yung pusa. Hindi ko alam kung ito palagi yung nakikita ko dito. Lagi ko may nakikitang pusa dito eh. Ayun, tumakbo. Sige. Ayan oh. Basta humaharap ako dito sa direction na to, meron siya nadidetect talaga. Sige po, hanggang dito na lang po. Maraming mong salamat ulit sa panonood niyo sa mga video ko. Thank you po.